Another week, another set of chika this Monday. Hatid namin sa inyong latest buzz sa entertainment world. Una rito, Jerry Yan binisita ang final resting place ni Barbie Hsu. Ito, Sean Kingston, pinatawan ng sentensya para sa kasong fraud. At Miss Universe Pasig 2024. Selena Antonio Reyes nanatiling fresh and fit sa kabila ng pagiging mom of two. "This is not the you were expecting." Yan ang say ng fans ng Meteor Garden matapos silang malaman na binisita ng aktor na si Jerry Yan ang himlay ng dati niyang katambal na si Barbie Hsu. Broken-hearted pero masaya raw ang fans sa gesture na ito ng aktor. Marami nga napa-throwback pa sa moment sila bilang Dao Ming Si at Sanchai. Kasama ni Jerry ang ilan sa kanyang malalapit na kaibigan sa pagbisita sa puntod ng aktres. Matatandaang si Barbie pumanaw noong Pebrero sa edad na 48 dahil sa sakit na pneumonia. Samantala, 3.5 taon ng pagkakulong ay pinataw sa rapper na si Sean Kingston para sa kasong fraud na isinampa laban sa kanya. Ang sentensya ay pinataw sa kanya noong Biyernes, 4 na buwan matapos mapatunayang sangkot sila ng kanyang ina sa isang million dollar fraud. Ayon sa isang abogado, addicted daw si Sean sa buhay celebrity kahit na hindi na ito afford ng rapper. Umabot pa raw sa puntong ginamit nito ang kanyang celebrity status para makapanloko. Humingi ng tawad si Sean at sinabing pinagsisisihan nito ang kanyang nagawa at ni-request ng isang legal counsel kung pwedeng i-postpone ang kanyang confinement dahil sa mental issues, pero itinanggi ng judge ang request at agad siyang ipinaaresto. Si Sean ay nakilala sa music industry dahil sa kanyang mga kantang Beautiful Girls at collab single with Justin Bieber na Eenie Meenie.